May times po ba na parang question nyo po yung Poong Maykapal? Bakit po nangyari po ito sa inyo?
Opo, ma'am. Sa ano ko po yan, sabi ko, bakit sa dami pa ng ano, bakit sa akin pa po eh, kung talagang hirap na hirap na po kami, bakit sa akin pa po nangyari yun? Tinatanong ko po yan sa sarili ko kung bakit. Pinakamahirap po talaga, ma'am, yung makikita mo yung mga anak mo na yung pag may gusto, ma'am, hindi mo maibigay yung dalas namin, ma'am, na sa isa ano lang po, ma'am, kami kumain minsan 2 times sa isang araw.
Opo.
Kasi po, grabe po kasi talaga yung nangyari sa amin ngayong itong taon na 2024.
Kasama natin ngayon via Zoom si Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo, Congressman.
Ay, magandang hapon sa iyo, Remy. Maray na aldaw sa imo, Nomer. Maray na aldaw sa ating bisita sa Tabang Ora Mismo.
Opo, thank you, Kong. Ano? Ito po, Congressman, lumapit po sa ating tanggapan si Myra Balmes, 35 taong gulang mula sa Del Gallego, Camarines Sur. Ang kanyang hinaing ay ang bala na nasa kanyang binti na kanyang natamo noong nakaraang taon matapos silang malooban sa kanilang bahay at mapatay ang kanyang asawa. At sa pagkawala ng kanyang asawa, hirap siyang buhayin ang kanyang apat na anak. Makakausap natin sa telepono si Ma'am Myra. Maaari mo bang maikwento, Myra, kung bakit yung pangyaring nalooban kayo?
March 2 ng gabi, alas 11 po ng gabi, pinagbabaril po ang buong bahay namin. And then, natamaan po yung asawa ko, 7 po ang tama, at ako po ay isa, saka po yung anak kong panganay ay isa din po.
At ito po ba, Nanay Myra, ay habang kayo ay natutulog, pumasok po itong gunman?
Opo, yun naman po talaga, hindi po nakapasok, kaya po yung tama ay kung saan-saan po sa amin tumama. Hindi po sila nakapasok. Sa labas po lahat sila nagpaputok.
Sino-sino po yung mga natamaan sa loob ng bahay ninyo?
Yung asawa ko po, natamaan po yun, 7 po ang tama nun kung saan-saan parte po ng katawan. At ako po sa binti, at yung anak ko pong babaeng panganay ay sa maselan pong parte ng katawan niya.
Nung mga oras na yun, ma'am, ay talagang wala na po itong buhay itong asawa nyo.
Opo, dead on the spot po agad siya, ma'am, sir.
Sino pa po yung natamaan, ma'am?
Ako po, saka po yung anak ko pong panganay, babae po, 13 years old.
Saan naman po yung tama ng anak niyong babae, ma'am?
Sa taas po nung maselan na part ng katawan niya.
Opo, at ikaw, ma'am, ay tinamaan sa binte.
Binti, opo.
Opo.
Hanggang ngayon po ay may bala po ako sa paa.
Bakit anong sabi ng doktor sa sitwasyon mo po na hindi po natanggal itong bala?
Eh, hindi daw po matatanggal kasi po, sa totoo lang po, dapat po dalawa kaming ooperahan nung time na yon. Eh, ang inisip ko po, mauna po yung anak ko kasi po nasa masela na parte ng katawan niya yung kailangan operahin.
Opo.
At ako po kaya hindi po ako maoperahan kasi po, naghihilom na po yung sugat ng Barilan po sa akin yung tinamaan po ng bala, humilom na po. At ang sabi po ng doktor sa akin, hindi na po sila pwedeng mag another butas kasi po mas baka po lalong hindi po ako makalakad kasi may baka daw po may ugat na matamaan.
Opo. Etong anak niyo, ma'am, kamusta na po?
Okay naman po, awa ng Diyos. Okay naman po. Kaso po yung paglalakad niya po, hindi po siya pwedeng maglakad ng malayo at medyo po namamanhid yung kanyang paa.
Opo. Sa ngayon ba, ma'am, ay titingnan niyo po ba itong kalagayan niyo sa ospital?
Hindi na po. Simula po nung nakalabas kami, hindi na po.
Nay, matanong ko lang, bago nangyari po itong insidente, ano po yung trabaho po ninyo?
Ako, ma'am, nung wala pa po, nung hindi pa po nababaril ang asawa ko, housewife lang po ako.
Isa kang housewife.
Opo, ma'am.
Opo, wag niyo pong ilalang, napakahirap po ng trabaho ng pagiging isang may bahay. Wala po itong day off, walang magpapahinga ka lang tuwing matutulog, kaya wag niyo pong ilalang. So ngayon po, ano na po yung pinagkakaabalahan po ninyo?
Ako po, ma'am, ay sumaside-side po. Pag po may mag-aalaga ng dalawa ko pong maliit na bata.
Opo, nagsusunod sideline po kayo. Anong klaseng sideline po yung ginagawa niyo, Nay?
Opo, ma'am. Ano po yan, nasa kantin po ako, diswa, yung tagahugas po ng plato.
Opo, so sa paraan ng paghuhugas ng plato, doon po kayo kumukuha ng panggastos pang-araw-araw.
Opo, ma'am.
Ito po bang anak po ninyo nag-aaral pa?
Opo, ma'am. Ito pong dalawa ko ay, yung panganay ko po, grade 9 ngayon po, tapos yung pangalawa po ay grade 3.
Sino ngayon po yung nagiging katuwang nyo po sa pang-araw-araw po ninyong gastusin sa bahay, sa pag-aalaga po sa mga anak po ninyo?
Yung nanay ko po ang tumutulong po sa akin pag po ako magtatrabaho, yung nanay ko po. Minsan po, bihira ako makatrabaho kasi po yung nanay ko, senior citizen na po, anak ko minsan.
Ma'am Mayra, gaano po kahirap na mga maliliit pa po yung anak po ninyo at mag-isa nyo pong kinakayod, inaalagaan, binubuhay po yung anak po ninyo?
Sobrang hirap po. Hirap na hirap po. Hindi ko po alam kung kakayanin ko.
So, sa sobrang hirap ng buhay, meron ka pa pong iniindang sakit, pero patuloy lang pong lumalaban.
Ma'am.
Ano po, Nay?
Opo, ma'am. Lumalaban po para po sa mga anak ko, kakayanin.
Ano po yung pinakamahirap at this point po na nung nawala po si Mister, ano po yung pinakamahirap pong pinagdaanan mo na sa tingin niyo po ay yun po yung pinaka-down moment ng buhay po ninyo bilang isang nanay?
Pinakamahirap po talaga, ma'am, yung makikita mo yung mga anak mo na yung pag may gusto, ma'am, hindi mo maibigay yung dalas namin, ma'am, na sa isa ano lang po, ma'am, kami kumain minsan 2 times sa isang araw. Kasi po, grabe po kasi talaga yung nangyari sa amin ngayong itong taon na 2024.
Opo. Opo. Pero Nanay Mayra, kamusta na po yung paglalakad niyo ngayon?
Minsan po, pag malamig po talaga po, hindi ako makaano kasi po biglang naninigas siya.
Opo.
May time po na nasa trabaho ako, bigla na lang pong sumakit, hindi ako agad makatayo.
May mga araw ba, ma'am, na Hindi ka talaga nakakapasok sa trabaho dahil sa iyong kalagayan.
Opo, opo. Kasi po talagang nananakit, inaano ko po sa nanay ko. Minsan hindi ko po talaga siya maitaas. Naninigas po talaga.
Narinig po namin kanina sa sagot niyo po na mas inuna niyo po at mas ginusto niyo po na maunang maoperahan po yung anak po ninyo. Dahil sabi niyo, nasa maselang bahagi.
Opo, ma'am. Kasi po nasa masela na part ng katawan niya.
Opo, nasa maselang parte po ng katawan yung tama ng anak po ninyo. Kung meron sana po kayong pera, Nay, meron sana po kayong mapagkukuhanan po ng pagpapaopera po sa inyo, gugustuhin nyo din po ba na sana ay sabay na lang po kayo nagpa-opera ng anak po ninyo para ngayon po ay sana naasikaso nyo po ng maayos yung mga anak po ninyo?
Opo, ma'am. Yun po yung ano ko nga po sana. Kung sabi ko nga po, kung may pera lang kami, di sabay na po sana, ma'am. Eh, kaso wala po talaga, ay hindi po kakayanin.
Apo. Nanay Myra, ang inyo pong kahilingan na sana po ay maoperahan po kayo sa mas lalong madaling panahon. Eto po, makinig po kayo, Nanay Myra, no?
Opo.
Nasa kabilang linya po ng telepono si Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List. Ano po, Nanay Myra, ang pinakanais po ninyo? Nababanggit ko po ng kagustuhan po ninyo maoperahan, pero gusto po namin marinig na ito pong kahilingan, kagustuhan ay manggagaling po sa inyo. Nakikinig po si Congressman Zaldy. Go ahead po, Ma'am Myra.
Hello po, magandang hapon po, Cong Zaldy sa Ako Bicol Party List. Hiling ko lang po na sana maoperahan po yung paa ko. Yun lang po at sana po ayan, mabigyan po ako kahit konting pagkakakitaan para hindi na po ako lumayo at maasikaso ko po yung mga anak ko.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ay Nanay Mirna, narinig ko po yung hinaing. Wala akong wag ko kayo mag-alala at ang Ako Bicol naman po ay laging tumutulong sa lahat ng mga medical assistance, zero billing, at ang ating hospital po ay nandyan po lahat na hospital, especially yung BRHMC. In the next 3 years, masyadong high level na high-tech modern hospital. So yung ganyo pong sa inyo pong kahilingan, sa inyong kahagadan about sa pag sasaayos ng inyong nakakaawa naman kayo, ang tagal na no, sa binti. Wala po kayo mag-alala, sagot po namin yan sa Ako Bicol. Pabigyan namin ng instruction namin mga staff na mapasyalan kayo para maisagawa sa lalong madaling panahon. Pwede may schedule kagad natin sila, Remy, no? Pakiayos kung saan hospital na siguro dyan na malapit sa Camarines Sur. I understand sa Naga City siguro sa BMC. Ayusin natin kaagad, na patagalin, baka mamaya ma-infection pa at wala ng komplikasyon at makalakad ho kayo ng matino at ako'y natutuwa at kayo'y nailigtas. At another one, narinig ko po sa inyo, Nanay Myra, na May kahilingan kayo kung paano kayo matulungan na madagdagan ang sa inyong income, karoon na kayo ng additional at bibigay na rin kami ng livelihood assistance.
Po.
Ang balita ko, inihingi niyo po is pang sari-sari store. Tama ho ba yun?
Opo.
Sari-sari store. Yeah.
Opo, kung yun lang po.
Yun.
Para po hindi po ako lumayo sa mga anak ko.
So, bibigay rin kami ng... Pero kanina, nag-uusap, ina-analyze ko, huwag mo munang bitiwan yung iyong pag-sideline-sideline at additional income para makatulong sa mga bata. Unless na yung income mo dyan sa sari-sari store ay supisyente. Hindi ko kasi alam ang sitwasyon, ilang bahay ang iyong mabibigyan ng mga suki o mabibili sa'yo. Kung malaking community, maganda yan. Kayang-kayang buhayin ng iyong pamilya. Pero kung ilang bahay lang sa barangay, halimbawa 50 lang or 20, baka kulangin po yan sa iyong kikitain. Kaya huwag aralin niyo muna, baka yung panganay niyo o yung mga anak niyo na nandiyan sa bahay, tulong-tulong na lang. Pag may klase, sarado muna. Pag walang klase, then bukas-bukas. Kasi baka mamaya kulang po ang inyong kikitain, no?
Ayun.
Hindi, Remy, ang ibig sabihin ko, sigurado naman yan na sari-sari store mo. Ang ibig sabihin ko, huwag ka agad aalis sa trabaho na sideline kasi additional income po niya yon.
Opo.
So yung additional income, sayang naman nun. Unless na kumikita ka na ng say, halimbawa, 50,000 naman, then pwede mo nang buhayin yung anak mo kahit huwag ka nang magtrabaho sa kantin, mag-sideline. The more savings ikaw may magawa, then the more then subukan natin yung sari-sari store, pero sideline, sideline lang din. Ibig sabihin ko, bantay kapag absent yung mga anak nyo, walang ginagawa, pwede ka mag-sideline or ano. Pwede
Tama, tama
Tama.
mong twin job, bantay muna, pag tumatakbo na, i-manage nyo na lang po na di rin mawala yung kita nyo ng existing kasi baka mamaya hindi ka na pabalikin sa trabaho mo.
po. Opo.
Eh. Pero kung maganda naman ang relasyon mo doon sa kantin, ay baka payagan ka. Total, sabi mo, hindi naman full time, ano? Pwede ka rin manage ng oras.
Ma'am Mayra, apo, in case po na nagtatrabaho ka, nagsa-sideline, sino po ang pwedeng magbantay sa sari-sari store?
Yung nanay ko po.
Ayun. At least ma'am, sinasabi ni Cong Zaldy na kahit po kayo ay nagsa-sideline, ay meron kayong sari-sari store. At least dalawa yung income na pumapasok.
Oo, 2 in 1. Magaling, matibay itong si Congressman Zaldy dahil ang kanyang kagustuhan.
Maganda. Maganda.
Pero sinigurado ni Congressman Zaldy na yung sari-sari store mo, Nanay Mayra, ay sure na sure yon.
Opo. Opo.
Yung highway ba, yung ano yan, yung Maharlika Road sinasabi mo, sa National Road papuntang Manila o sa loob ng bayan, yung Del Gallego?
Ito po sa ano, Andaya Highway.
Highway pala.
Opo, highway.
Baka pwede ka pa later on dyan maglagay ng bolalohan para yung mga dumadaan ng mga
<laughs> Ayun.
May dagdag pa,
Opo, yung
May dagdag.
may dagdag pang ideya.
po, nakakampihan.
Para ikaw ang pinakamasarap dyan na madaanan ng mga, di ba, along the way, pag inaantok na or gustong kumain, mahaluan natin ng masasarap na Bicolano foods, no?
Opo. Yes.
Pwede yan, additional yan. Kung ang ganda ng lugar niyo, Nanay Mirna, kung one more, nagtataka lang ako, ano na nangyari sa pagkamatay ng inyong asawa? Meron na bang justice? Na kulong na ba yung bumaril? Or may alam ka ba? Anong balita? Kasi kailangan naman may hustisya sa nangyari sa inyong asawa.
Yan po talaga, ay, kung yan po talaga yung ano, wala po kaming suspect kasi po gabi hindi po namin nakita at hindi po kami nakalabas nung time na yon.
Wala ba siyang hinala? Sinong kagalit? Sino ang nung asawa by that time? Para mabigyan natin ng lead, makitawagan Remy si PNP Chief, PNP bagong RD natin, si General Bagagay,
Opo, si RD Bagagay, opo.
Opo.
para patawagan natin yung Chief of Police ng Del Gallego at saka si RD Babagay. Maibigay natin, magpadala natin ng report. Nanay Myra, na hinala kung sino, anong nangyari sa bakit sila walang nakaaway ang kanyang asawa.
Opo. Opo.
Wala po, kasi po sa totoo lang, ikukwento ko na po kung ang hinala po kasi ng mga pulis, hindi, sasabihin ko na po yung totoo, yung asawa ko po kasi gumagamit po ng bawal na gamot.
So, posibleng dahil sa... Ito ba yung nagbebenta, ma'am, or gumagamit?
Ano po, lahat na po kasi po sa totoo lang, 2 times na po siyang nakulong.
Base po dito kay Ma'am Myra, ito daw pong asawa niya ay nagbagong buhay na. Kaya po daw ito pinatay ng suspect. So, ibig sabihin, sa kagustuhan na magbagong buhay ng kanyang mister, ay ang kinalabasan po, pinagbabaril po itong kanyang mister.
So, posible partner na kasosyo niya sa drugs.
Yeah, related din sa droga.
Oo.
So, kailangan talaga maimbestigahan. So, paki ano na lang, meron tayong police sa blood para masundan ng ating regional director at maisumbong sa pulisya na matrace kung sino yung mga dapat dyan
Opo. Opo. Congressman Zaldy, nababanggit niyo po na bibigyan natin ng pangkabuhayan ito pong si Nanay Myra. Ang tanong ko, kung may mga iba pa po ba tayo mga programa, ito pong Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan na nagnanais din pong makaangat sa buhay?
Yes, the usual yung the livelihood program, this is yung sa DSWD. Pero itong bibigay natin kay nanay eh, kasi mabilisan. Mahirap yung the DSWD takes 6 months. Pero ito, mukhang kailangan na kailangan ni nanay ng additional revenue ni Ma'am Myra. Tayo na po mismo ang magpapaluwal dito na bigyan po natin kaagad ng tulong para makatulong, no, ang Tayo sa Ako Bicol at magawa kaagad. And also yung sa kanyang binti, meron tayong pondo dyan sa BMC, sa Naga City. Mas maganda, no, para for your safety, Nanay Myra, dyan na lang sa Bicol Medical Center. Pakisabi na lang sa ating municipal coordinator. Meron na tayong municipal coordinator dyan sa Del Gallego. And then yung mga rescue vehicle natin, kung pwedeng ma-assist si nanay para madala kaagad sa BMC.
So, ibig sabihin, partner, hindi lang yung medical or livelihood yung itutulong ng Ako Bicol, kundi pati, partner, yung problema ni nanay sa sasakyan.
Ayan, Myra, Bicol.
Siyempre, meron distance din.
Ayan, Ma'am Myra, narinig nyo po kanina yung sinabi ni Congressman.
Thank you po.
Ayan, may sinasabi si nanay.
Thank you po.
Huwag po kayo mag-alala, Nanay Myra. Nandiyan palagi ang Ako Bicol, no? Lagi tayo manalangin na huwag mailagay ang ating buhay sa alanganin. Ano, more prayers lang, kapit lang, at ay aasenso naman ang ating bansa.
Opo.
Yan, Myra, sinabi ni Kong ay sagot na yung pagpapaopera mo dyan sa Naga. At the same time, itong livelihood na assistance mula sa Ako Bicol Party List.
Opo.
Ano yung mensahe natin kay Congressman Zaldy?
Thank you po. Thank you, thank you po ng marami.
Welcome, Nanay. Kami sa Ako Bicol natutuwa na nakakatulong, no?
Opo. Thank you po ako.
And babantay namin.
Saka po Ako Bicol Party List.
Oo, babantay natin si Nanay na umasenso ang buhay at maganda ang iyong lugar dyan. Sana, I hope, magkaroon ka pa ng kantin dyan. Sarili mong kantin. Yan ang aming panaginip. Hindi lang sari-sari store, kundi yung kantin. Baka katulad ng tinatrabahan mo, magkaroon ka na ng sariling kantin.
Yun.
Yon, alam mo, partner, itong si Congressman Zaldy, hindi lang, partner, yung hinihingi mo, yung pangangailangan mo for this time, kundi meron pa yan palaging surprise, dagdag na tulong para sa ating mga kababayan. Kaya saludo ako kay Congressman Zaldy.
Kay Congressman Zaldy Co.
Maraming maraming salamat po, Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po.